So yun guys, hindi naman tayo sa may F C F, no? Ito yung uh, habaan ng uh, Fairview, no? Itong uh, area na to guys. Update update tayo. Yan, ito na yun ang uh, harap lang to ng F C F Fairview Center Mall. Ayan guys, yun dun sa kabila yun. Ayan, itong uh, <clears throat> station na to guys. Ayan, mapansin nyo kung gaano rin kalaki itong uh, station na to. Ayan, alam ko sakop pa to ng Don San Antonio guys, itong uh, lugar na to. Ayan. So bumaba na tayo dito, kuha tayo ng uh, update sa lugar na to guys. So lakad tayo dito pababa. Ayan, dito tayo. Halos kumpleto na rin yung uh, bubong na itong uh, <clears throat> uh, station na to guys dito sa lugar na to. Harap lang to ng uh, ano bang eskwelahan to? M T A. Yan, going uh, paakyat na to ng uh, Bulacan guys, eh, itong lugar na to. Ayan. Pansin nyo, medyo mainit-init na ang panahon. Ayan. Medyo mainit-init na guys. Ayan. Ayan yung area. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Sana po ay hindi kayo mag-skip ng ads. No, malaking tulong po yan sa akin. Hindi lang po sa akin, no. Doon sa uh, tutulungan na natin. So lakad tayo paakyat. May mga nagtatrabaho dito ngayon guys. Ayan, natatakloban lang ng net. Ayan, may mga tao dyan na gumagalaw. Ayun. Pansin nyo ba? So paakyat tayo ng uh, Bulacan ngayong uh, araw na to. So yan. So maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking uh, YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. So dito tayo dadaan. Paakyat tayo guys. Dito meron pang hinuhukay eh na area. So kasama pa rin itong uh, M R T seven na to guys.
Ayan, oh. Ayan, sarap ng eskwelahan. So, dito may mga poste pa rin na hindi pa nagagalaw eh. Yan, oh. May mga ano pa. Doon tayo sa may harap ng National College. Ayan. Ito mukhang uh, mga yung poste rito guys ay may mga bago. Mga bagong uh, buhos dito sa lugar na to. So kompleto na rin ng uh, beam yung area. Ayan, oh. Napansin nyo, may mga kompleto na rin ng beam. So maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat. Nandito tayo sa ilalim. Sa taas yun, may mga tao na gumagalaw doon. May mga ano pa rito guys. May mga taong gumagalaw doon sa taas. So dito, meron din sila ditong uh, area na kasama pa rin sa M R T seven, no? Ayan guys, so, sa taas. May mga gumagawa dito ngayon sa lugar. Ikot lang tayong konti guys. So, ito yung sitwasyon dito ngayon sa lugar na to. Ayun, maraming salamat po sa inyong lahat. Dito guys, yan kasama yan sa M R T seven. Hanggang doon sa kabila, ayun. So ayan, kasama pa yan guys. Ayan. Ayan, may mga taong uh, gumagalaw dun sa taas.
So hanggang doon yan sa kabila. Ayan. Yung landing area ng mga tao. Paakyat. Ayan, para makasampa dyan sa taas ng uh, M R T seven. So maraming salamat po no, sa inyong lahat. So, nandito tayo sa may uh, ah, guys, sakop pa to nandun San Antonio eh. Itong uh, area na to. <clears throat> Pero yung magkabila, Regalado. Fairview na kasi itong kabila guys eh. Ayan, oh, Fairview. Commonwealth Avenue pa rin itong tinatahak natin guys. <clears throat> Ayan, hanggang doon po yan sa kabila. So ayan guys yung area. Kung saan makita nyo yung maliit lang yung station dito guys eh, pero mahaba siya. Ayan, kompleto na ng uh, beam sa taas. So yero na lang yung uh, kulang. Hanggang doon po yan sa kabila, sakop nila. Ayan yung area. Ayan. May tao rin na gumagalaw doon pero pangila hindi makita sa video guys eh. So dito guys, meron sila mga heavy equipment yun na nakatambay sa lugar. Yan, medyo traffic na ngayon doon sa kabilang bahagi ng ating uh, kalsada. Ayan, medyo traffic na ron sa kabila. Yung uh, paluwas ng uh, paluwas ng uh, EDSA. Medyo traffic na guys. So yun dito, yung packet ng Bulacan, hindi masyado. Hatid lang natin ng konti guys. Ayan. Hanggang doon sa area na yun. Ayan. Zoom lang natin konti.
So yun, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. No, walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating uh, YouTube channel. Lahat kasi kasama pa to ng ano yan, no? North Fairview. Ayan, no? Barangay North Fairview pa yan guys. <clears throat> Dito may mga prutas-prutas din na sariwa guys. Hanggang dun sa may uh, kurbada na yon na yan. Paakyat na ng uh, <clears throat> Bulacan. So dito sila nag uh, baba ng ibang materyales dito sa lugar na to. Ayan guys, yung makita nyo yung mga heavy equipment at meron pa rin mga beam dito. May mga beam pa rin dito na ayan o. May mga beam pa rin dito na hindi pa naikakabit guys. Yung may taklob na <clears throat> lona. Ayan sa lugar. Hanggang dun po yan. Ayan, pakurbada. Itong area na to. Paikot na po to eh. Akyat na po to ng uh, Bulacan. So naglalakad lang tayo. Yung sinasabi ko. Naglalakad lang tayo paakyat ng uh, Bulacan guys. Para makita nyo lahat yung uh, area kung saan maganda yung uh, <clears throat> ayan guys, paikot. Ayan. Hanggang doon sa lugar na yon. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Ayan, gitna nga tayo dito guys. Ayan, diba? Makikita niyo yung uh, area. Ayan. Hanggang doon. So thank you, thank you very much po. Bye bye.